Welcome back sa aking channel. Dito, bawat kwento ay may halimaw. Mula sa mga kwento ng aswang sa mga liblib na baryo hanggang sa mga multong nananahan sa lumang bahay. Inaanyayahan ka naming sumama sa amin sa paglalakbay papunta sa dilim. Kung ikaw ay naghahanap ng mga kwentong kilabot, nakakapanindig balahibo, at storytelling na lalampas sa imahinasyon, nasa tamang lugar ka. Maraming salamat sa panonood. Simulan na natin ang takutan. May ilang baryo sa Pilipinas na hindi basta mapupuntahan. May mga lugar na kahit mga hayop, ayaw dumaan. Ito ang kwento ng isang pamilya na hindi mo gugustuhing mapabilang. Dahil sa baryong ito, ang gabi ay hindi para sa tao, kundi para sa halimaw. Sa gitna ng bundok sa Mindanao, may isang baryong halos burado sa mapa. Tinatawag itong Sitio Dalakit. Walang signal. Walang kuryente. Tanging gasera at apoy mula sa kala ng ilaw. Ayon sa matatanda, tagpuan ito ng iba't ibang uri ng aswang. Tiktik, sigbin, manananggal. Pero may isang nangingibabaw sa lahat, ang wakwak. Sinasabing kaya nitong pitasin ang puso mo habang natutulog ka. Ako si Noel, 24 anyos. Ako ang panganay sa aming magkakapatid. Kasama ko ngayon ang dalawa kong kapatid, si Eliza, 21, tahimik pero matapang, at si Jonas, 18, ang bunso. Mas teki pa sa sundalo pero duwag sa dilim. Biyernes ng hapon, bumiyahe kami pa Mindanao para dalawin sina Lolo Pido at Lola Celia. Pagsapit namin sa terminal, sinalubong kami ng isang matandang driver. Hindi siya nagsalita. Dire-diretso lang ang tingin niya. Habang palalim kami sa kagubatan, ramdam kong parang may nakamasid.
Kuya, sure ka bang okay itong trip na to?
Basta makikita natin sila, Lolo Pido at Lola Celia. Matagal na tayong hindi binisita. Pagdating sa Sitio Dalakit, malamig ang hangin. Walang kulisap, walang ibon. Tahimik ang lahat, parang naghihintay ng mangyayari.
Huwag kang masyadong matanong, Jonas. May mga lugar talagang mas tahimik.
Tahimik nga. Dumaan kami sa madidilim na kagubatan. May punong balete at hangin na parang haplos ng patay.
Eh, may mali dito.
Tumango lang ako. Mukhang delikadong lugar ang Sitio Dalakit.
Pasok, mga apo.
Bati ni Lola Celia. May hawak siyang itak at may pulang anting-anting sa leeg.
Lola, parang may dugo yung itak mo ah.
Hindi dugo ng tao, iho. Dugo ng nilalang na hindi dapat nabubuhay.
Sa loob ng bahay, may mga palawit na buto ng hayop, sibat na may tuyong dugo, mga antigong sandata sa altar. Parang bahay ng mandirigma.
Kuya, parang bahay ng kulto to.
Hindi ito kulto, ito ang bahay ng mga Berdugo.
Lolo, seryoso?
Bukas ang mata ng hindi takot. Hindi lahat ng giyera laban ng tao sa tao.
Hindi ko agad pinaniwalaan. Hanggang sa narinig namin ang tunog mula sa bubong. Madaling araw, may bumagsak mula sa bubong. Isang nilalang na may balat na parang nabilad sa araw, kuko na parang kutsilyo, at mga pakpak na parang balat ng kalabaw.
Noel!
Si Jonas, napaihi sa takot. Kinuha ni Lolo ang buntot pagi at sinalubong ang halimaw. Tinamaan niya ito. Nagsisigaw ito ng parang batang tinaga. Umatras ang halimaw. Tahimik kami. Nanginginig si Jonas. Si Eliza, nanlilisik ang mata. Walang duda. Totoo ang mga halimaw. Dinala kami ni Lolo at ipinakita niya sa amin ang silid ng mga berdugo. May mga itak na may ukit, sibat na may tuyong dugo, at mga anting-anting na nagliliwanag sa dilim.
Ako at si Lola ninyo ang dating huling henerasyon ng mga Berdugo. Pero kayo na nandito na ang pwede na nasusunod.
Pero hindi kami mandirigma. Gamer ako, mahina ako sa dugo.
Lahat ng Berdugo dati ring natatakot. Pero pinipili pa rin natin ang lumaban.
Hindi ko alam kung totoo ba to. Pero habang tinitingnan ko ang mga sandata, para bang may bumubulong sa akin na ito na ang tadhana ko. Sa ikatlong gabi, hindi lang isa, kundi apat na wakwak ang lumilipad sa itaas ng bahay. Lumalagpak ang mga pakpak nila, paikot-ikot sa bubong. Parang may ritual. Elisa! Jonas! Sumunod kayo sa akin sa likod! Magsindi ng apoy sa kahoy! Ilabas ang mga itak!
Parang hindi sapat to, kuya.
Huwag kayong papasok ng takot pag tumalon sila, sibat agad.
Ayan na sila!
Isa sa wakwak bumagsak sa harap ng bintana. Ang mukha nito, parang sunog na balat, pulang-pula ang mata, habang ang dila, parang dila ng ahas. Lumaban kami. Si Eliza pinatamaan ito ng pana. Si Jonas, umiiyak habang tinataga ang isa gamit ang itak.
Hindi ako duwag! Hindi ako duwag!
Ang dugo nila, parang maitim na langis, mabaho, malapot. Isa sa wakwak ang nakasugat kay Lola. Hindi kinaya ng katawan niya. Habang humihinga ng malalim, iniabot niya sa akin ang kanyang anting-anting.
Ikaw na ang ulo ng angkan.
Lola, hindi ko kaya.
Kaya mo, apo. May apoy sa dugo mo. Dugo ng mga Berdugo.
Nabuhayan ako. Parang may apoy na pumasok sa dugo ko. Ramdam ko ang galit. Ramdam ko ang tapang. Hindi na ako matatakot. Gabi ng ikalimang araw, umuulan. Kumukulog. Bawat patak ng ulan parang bilang sa orasan ng kamatayan. At bumalik sila, anim na wakwak, mas mabangis. Kasama nila ang reyna ng wakwak, isang babaeng may pakpak na tila balahibo ng uwak, buhok na abot balakang, at mga kukot mata na kumikislap sa dilim.
Labanan niyo kami at mamamatay kayong lahat.
Hindi kami matatakot sa inyo! Kami ang mga Berdugo! Tumalon ang mga wakwak mula sa bubong. Sumabog ang mga bubog at ang ulan, parang dugo sa gabi. Eliza, sa kanan mo!
Kuya, nasa likod ko!
Umupo ka! Tumilapon ang wakwak. Sumampal sa puno ng mangga. Nangingisay. Isa pang wakwak. Hampas ng buntot pagi ni Lolo.
Ayoko na binubundirya ang mga apo ko!
Lumapit ang isa pang wakwak kay Eliza. Pero agad niyang sinaksak sa leeg gamit ang maliit na sundang na may asul na apoy.
Hindi kayo makakadaan!
Ayos lang to, ayos lang to.
Biglang sinugod ni Jonas ang isa pang wakwak. Kahit nanginginig pa, paulit-ulit niyang sinaksak ito.
Di ako duwag, di ako duwag!
Hanggang sa ako, nakaharap sa reyna ng mga wakwak.
Tatapusin na kita.
Subukan mo. Tumama ang kris sa dibdib ng reyna. Sumigaw ang halimaw. Gumapang ang dugo mula sa sugat.
Habang abala ako sa pakikipaglaban sa reyna ng wakwak, may isa pang nilalang na lumusot sa likod. Isang matandang wakwak, mas malaki, mas brutal, at may matulis na sungay sa ulo.
Ate, nasa likod mo.
Agad siyang humarap. Si Eliza, hawak ang kanyang espadang may asul na apoy, isang pamana ni Lola Celia.
Ikaw ang sunod kong kakainin. Berdugo.
Subukan mong lumapit! Papatikimin kita ng apoy ng mga babae sa lahi namin.
Tila kidlat ang bilis ng halimaw. Bumaba sa lupa, lumilikha ng alikabok. Mabilis si Eliza. Umatras. Umiwas. Muling umatake. Isang pabilog na ikot gamit ang espada.
Para kay Lola!
Tinamaan ang kanang braso ng halimaw, tumilapon. Ang balat nito natuklap. Halos buto na lang ang natira. Sinugod si Eliza. Gumuho ang bahagi ng dingding. Napaatras siya at tumilapon ang espada.
Akala mo tapos na?
Kinagat niya ang daliri. Pinahid ang dugo sa pulseras. Kumislap ito. Nabuo sa kamay niya ang sandatang si Asinra. Isang sibat na yari sa buto ng dating wakwak.
Asinra! Tapusin mo siya!
Lumipad ito ng mabilis, parang anino, at tumarak ang sibat sa lalamunan ng wakwak.
Para sa bawat tao na nilapa niyo sa kadiliman.
Sumabog ang katawan ng halimaw at malapot na dugo ang tumalsik sa pader. Napaluhod si Eliza at hinihingal. Nanginginig ang kamay, pero matatag pa rin ang mga mata.
Ate, okay ka lang?
Okay lang, Jonas. Kailangan na natin tapusin ito.
Habang pinapatay ni Eliza ang wakwak na may sungay, naramdaman kong may malamig na kamay na humawak sa likod ko. Hinatak si Jonas ng isang wakwak.
Ah, bitaw, bitaw!
Isang babaeng wakwak na payat na butot balat, pero may pakpak na parang lumot. Ang dila niya ay humahaba at gumuguhit sa lupa.
Amoy ko ang puso mo. Matamis, bata, takot na takot.
Kuya! Ate!
Pero wala, mag-isa si Jonas. At sa gitna ng kanyang panginginig, umilaw ang kanyang bag, isang makinang pulseras, nilagyan ng anting-anting ni Lolo. Pinahiran niya ito ng kanyang dugo.
Duwag ako pero ayoko nang matakot.
Kinuha niya ang gadget, kinabit sa pulso. At biglang lumabas ang dalawang mahabang itak mula sa magkabilang braso. Pinaghalong metal at buto na hawakan. Tumakbo siya, umiwas sa atake ng halimaw, at mabilis na umatake.
Isa din akong Berdugo!
Tinarak ni Jonas ang blade sa leeg ng halimaw. Tumalsik ang malapot na dugo at gumapang sa lupa. Humihingal si Jonas. Nakasandal sa pader. Nanginginig ang katawan pero buo ang loob.
Ako, lumaban ako. Ate kuya, nagawa ko.
Lumapit kami ni Eliza. Hawak pa rin ang sandata. Sinalubong namin siya ng mga matang puno ng respeto.
Gamer ka nga, pero berdugo rin.
At ngayon kami ay buo na at handa na. Sa wakas, ang tunay na labanan ay sisiklab. Umuulan. Kumukulog. Ang hangin, parang iyak ng mga kaluluwa. Sa gitna ng dilim, bumaba ang reyna ng wakwak, tila anino ng gabi. Kasama niya ang anim na halimaw, lahat sugatan, pero uhaw sa dugo.
Hinding-hindi niyo kami matatalo. Kayo'y laman lang ng lupa. Kami ay tagapagdala ng takot. Hindi kami basta-basta namamatay.
Subukan mo! Sa likod ko, nakapwesto na sina Eliza at Jonas. Hawak ni Eliza ang bagong pana. May palaso mula sa buto ng halimaw. Si Jonas naman, naka-activate ang sandata niya. Sa kanan may dalawang lumilipad. Sumugod si Eliza. Tinamaan ang isa sa leeg at tumalsik. Si Jonas, sinaksak ang isa sa tagiliran at humiyaw sa sakit ang nilalang.
Sapat na! Kayo nga mga berdugo. Lumuhod kayo!
At bigla, isang liwanag ang bumalot sa gitna ng bakuran.
Hindi kami lumuluhod sa kadiliman.
Si Lola Celia! Nakasuot ng puting damit, may aninong apoy sa katawan. Hawak ang lumang anting-anting. Mula sa kabilang buhay, bumalik siya.
Hindi maaari. Patay ka na!
Pero ang dugo ng Berdugo, hindi kailanman namamatay.
Kumidlat. Tumalsik ang reyna, pagkatapos, nagliyab ang lupa sa paligid niya. Itinaas ni Lola ang anting-anting at tumama ang liwanag sa akin. Naramdaman kong dumaloy sa katawan ko ang kapangyarihan ng lahat ng berdugo noon.
Noel, tapusin mo na.
Tumalon ako. Tumama ang kris sa harapan ng reyna at nagkatinginan kami. Ang gabi ay para sa nagkasala at kami ang liwanag nito. Tinusok ko ang kris sa dibdib ng reyna at tumilamsik ang itim na dugo. Ang sigaw ng wakwak ay parang libo-libong kaluluwa.
Gumapang ang apoy sa kanyang katawan. Pumutok ang pakpak. Isa-isa ring bumagsak ang mga natitirang wakwak. Parang sinipsip ng lupa ang kanilang sigaw. Tapos na, sa wakas, tapos na.
Kuya, tapos na ba talaga?
Hindi ko na marinig ang pakpak. Wala na sila.
Lumapit si Lola Celia, o ang espiritu niya. Hinaplos kami isa-isa. At unti-unti naglaho siya sa hangin. Parang ulap ng alaala. Kinabukasan, sumikat ang araw. Ang Sitio Dalakit, tahimik, mapayapa. May mga ibon na ulit na nasa puno. Wala nang gumagapang sa bubong. Wala nang bulong ng bangungot.
Oo nga. Yung gamer na nagtatago dati, ngayon sumasaksak ng wakwak.
Ako si Noel. Ako ang bagong ulo ng mga berdugo ng Sitio Dalakit. Hindi ako bayani. Isa lang akong taong natutong lumaban dahil kailangan. Kung sakaling mapadpad ka sa bundok ng Mindanao, huwag kang lalakad sa gabi. Hindi lahat ng pakpak ay ibon. Minsan, halimaw yan na gutom sa puso mo. Kung gusto mo pa ng mas matitinding laban sa dilim, i-like mo ang video na to, mag-comment kung anong parte ang kinilabutan ka, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa susunod na kwento ng kadiliman.